Fish on, ang ina mo. Oh. Dali ka. Dali. Fish on, laki. Woo! <laughs> Uy, kalang maliit. Guys, laki ng nahuli nating hito.
What's up guys? Uh, by the way, ako nga pala si Eugene Abad T V. And guys, mag-fishing na naman tayo.
Oh, maganda mahuli natin dito.
By the way, nandito tayo sa Sapa. And guys, uh, sana makahuli tayong malaki dito. Bali, may ang pain natin ay hipo, ay ano, uh, uod, saka yung nilamas na rin ng mga master.
Alis muna tayo mga master.
By the way, ako nga pala si Eugene Abad T V at kung bago pa lang kayo,
Natin kung makakahuli tayo.
wala pa po. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na at pindutin nyo na rin yung aking bell button para updated kayo sa mga video na nating paparating. Ayun guys, ano pa, huwag na natin patagalin. Shoutout nga pala sa mga silent viewers natin dyan at mga patuloy lang sa suporta.
Fish on mga master, lakis.
Let's go!
Goods na goods. Tamang tama. Kinagat agad ay. Hmm. Dalawang huli. Hindi na muna tayo maagos ay. Muna tayo. Dali oh. Hmm, di nadadali ay. <clears throat> Dali man siya oh. Ewan mo na. Hmm. Fish on, ang ina mo. Oh. Dali ka. Dali siya oh. <laughs> Takaw mo ha. Tika. Di ka nahuhuli kanina pa. Guys. Fish on, laki. Woo! <laughs> Uy, kalang maliit. Malaki pala yun. <laughs> Kagat baga, di kayo natatamaan kanina oh. Ang laki-laki oh. Hindi ko natatamaan kanina. Oh.
Hindi nataramaan kanina eh. Huli ba ga? Lakihan pa natin ng pamain. Strike. Uy, malaki. Woo! Laki-laki. Ay, ay, ay. <laughs> Tingin sa camera. Mm-hmm. Laki-laki mga master. Natsimpuhan. Hagis ulit mga master. Kain muna natin ulit. Guys, uh, yun. Bale, inabot na tayo ng gabi. Kahuli na tayo maraming tilapia. Tapos, ito. Nabiyayaan tayo ng isang hito. <laughs> Mga master. Ay guys, mapatibo tayo. Ito master, oh. Oh, ay, nahulog na. Nahulog, nahulog na. Oh, saan ka? <laughs> Okay guys, mga master. Patibo ang paa natin. Ayun guys, uh, yun. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Pero mga mangangawil pa tayo ng manghihito pa rin tayo. Ayun guys, let's go. Guys, yung hito natin, ano, tatanggalin natin ng tibo. Tulan natin tibo mga master. <laughs> Tanggalin natin tibo mga master.
Nadali mo yung alaga ko, matibo pa mo.
Ay, putang mo.
Pukpukin mo na, alsa mo na ng tibo. Ay, may gunting palang dala.
Uh-huh.
Ah, dali ang paa mo.
Tanggal ka man.
Lok-lok.
Hinuyot bigla eh. Tapos tige.
Alsa mo tayo tibo, pag matibo mga bata.
<laughs> Dali man.
Ano, dalag?
Hindi. Puro tilapia yan. Hingi ako ng ano kanina o dyan. Tama-tama yung paghingi ko kay ano kanina.
Dalag?
Hingi ako ng tanlad kanina, isang piraso.
Ano maputing yun?
Ha?
Nasa plastic.
Ano yan? Nang mamain din sana sa ano, karpa.
Naman dito ang karpa. Doon ang makarpa o sa maliit na rin.
Sana. Yung huli natin, ano, ng isda. Um, ilan po yung ano to? four, five, six, seven, eight. Walong tilapia mga master. Isang puyo, ah, isang hito mga master yung nahuli natin, isang catfish. Ano? Kadali man tayo.